Yan po yung tanim kong luya. Ano na siya, oh, lanta na. Tingnan ko kung mayroong ano, ah, laman. Ayan, oh. Ito, oh, tatanggalin ko na siya. Ayun, mga kananay, oh. Ayan.
Mga kananay, titingnan ko yung ano, uh, yung tanim kong luya. Kasi wala akong ano, wala akong luya. Tingnan ko yung tanim ko kung mayroong laman tong aking tanim. Ano na siya, nalanta na sa lamig mga kananay. Papakita ko sa inyo kung mayroon akong makukuhang ano, uh, luya.
Yan po yung tanim kong luya. Ano na siya, oh, lanta na. Tingnan ko kung mayroong ano, ah, laman. Ayan, oh. Ayan, maglagay ako ng gloves. Ito, oh, tatanggalin ko na siya. Kung mayroong laman. Ayan, oh. Ito ko muna ilalagay sa aking mga... Ayan, ito, ano to eh, strawberry. Ayan, wala na. Ano na, oh. Nalalanta na. Wala na, oh. Magtatanim na lang ulit ako. So, ayan, tingnan ko kung mayroong laman itong aking tinanim na luya. Kasi naubusan ako ng luya. Baka mayroon to. Tingnan ko kung mayroon. Sana mayroon tong laman. Para may, ayun oh, mayroon pala. Ayun mga kananay oh. Ayan. Saan ba yung pambungkal ko dito? Hmm. Ano yung, ah,
Tingnan ko dito mga kananay. Saan yung aking ano, pang ano ko sa, ay ito. Ayan oh. Tingnan mo yung mga sibuyas ko, namatay na rin, ay na ano na rin oh, nalalanta na. Ayan. Tingnan ko dito.
Ayan, ito oh. Ay, ano to? Uy, ano yan? Ah, okay. Ay, ito mga kananay, oh. Ayan. Oh, mayroon. Hmm. Kahit pa paano mayroon, oh. Ayan, oh. Ayan, mga kananay. May laman pala yung tanim kong luya, ah. Oh, tingnan ko pa dito. Ilagay ko muna dyan. Huhugasan ko yan. Ito, mayroon pa, oh.
Ayan. Ayan, oh. Ay, ay, naputol. Ay, naputol man. Ako, naputol. Agoy. Ah, sige, kunin ko na lang. Ayan, oh. Lalim naman pala, oy. Hala, kuy-kuyo natin. Kuy-kuya, day. Antod sa ilawom. Naa pa kay makuha. <laughs> Hmm, ito pa, may, mayroon pa pala, oh. Ayan, oh. Ako ning ligwaton. Ligwat, ligwat, day. Hmm. Dako-dako siguro ni ay. Kay lauman. Ayan. Dako ni siguro kay laom. Oh. Ay, ay. Wow. Ayun, maliit lang pala. Pero ang lalim niya. Ayan, oh. Yan, ito yung, ah, sana yung kaputulan eh. Ito siguro yung kaputulan eh. Ay, pasig di ni mao. Ah, teka, ako ning ko anon pa. Ayan, oh. Basig di tumao. Kung naputol ba? Hmm. Basig di yun ma, maano. Naputol na. Saan na yun? Ah. Teka lang, ibalhin man eh. Ako ra guning ibalhin ang kuan. Ako ning ibalhin ang kuan. Lupa. Hmm, di rin ako ibalhin ba? Ayan, oh. Para makita ko yung pinakailalim. Ayan, ibalhin ko. Naputol, oy. Naputol man. Ah, asa raman to? Ah, basig mauna, maura tong iyang kuan. Ah, okay. Ah, maura pod to siguro mo. Nanay. Wala na.
Hmm, wala naman. Okay na. Wala na kaya akong gibalhin, oh. Ayan, balhin ko yung ano. Ay, ito yung ano, tanim kong luya. May na lang ni, oy. Ayan, oh. Sa isang kuan ba, isang paso mga kananay. Ito yung tinanim kong luya. Ako na lang ning hugasan. Ayan, lagay natin dyan. Oh, may na lang ni. Na ako'y pang kuan kay naubusan akong naubusan ako ng luya. Ayan, may may panggamit ako ba. Kalimutan kong bumili, buti mayroon akong tanim. Ayan, may na lang na eh. Bulati, oh. Yan, dyan ka, papataba din yan. Ayan, hugasin ko, hugasan, hugasin. Hugasan ko muna to mga kananay, oh. Ayan, lagyan, ayan, hugasan ko dito.
Oh, mga kananay, ito yung ano, ito yung na, ano ko, nahaharvest kong luya. Ayan, sa isang ano lang, ayan. May panggamit lang ako ngayon, ayun. Pwede na yan pang isang gamitan o dalawang gamitan, oh. Sinaubusan ako ng luya, buti na alala ko mayroon pala akong tanim. So, tiningnan ko kung may laman. O, ito yung na mayroon palang ano, laman. Kahit ito lang konti, pwede na yan. Magagamit ko pa.